Anong laro nga to? Haunted Dorm? Ayan, Haunted Dorm.
Wala akong naglalaro na ito. Ano kasi siya pang palipas oras?
Purgatory 5. I know, 6 na tayo.
Marami bang
Ayan, maghihintay ka lang ng mga kasama mo. Tapos, oh my God, oh my God. Ay, naunahan ako. Oh my goodness. Ay, ayoko niyan. Maganda dito yung may makukuha kang diamante. Kasi malaki makukuha. Malaki yung pera ng diamante. Oh my God, wala na. No choice tayo. Kuha tayo na itong trash bin. Trash bin! Yan. Tapos, go to bed. It's time to sleep. Yan. Kunin natin tong Aladdin box. Ooh, nice, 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 nice. Yan. Upgrade, upgrade. Tayo natin matapos ito ay trash can. Output 2 gold coins. Oh my God. Ayan, level up muna. Para dumami ang pera. Oh my. Friend, lakihan mo naman kasi yung bala mo, friend. Mamamatay ka talaga niyan. Anong klaseng bala ba naman yan? Dapat malakas bala mo dyan. Para hindi ka mamatay. Oh my God. Para siyang mapatay mo. Ayan. Asan na yung monster? Hanapin natin. Ay, nagpapataas ng level! Ah! Buti na lang. Saan siya pumunta? Yun. Go girl, you can do it. Taasan natin to. Ooh, meron na naman. Nakakairita. Ang dami nyo. Kasi ito namang kalaro ko. Di man lang nilalakasan yung bala. Paano natin mapapatay yan, friend? Ay! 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 Chismosa kasi. Nangapit bahay pa. Oh, 256, 200. Oh my God! Bili na tayo nitong multi-game.